Dito nga pala, pinayagan ako ni Papa Tampi makipag-DS sa Cabs. Sakto nga pala, meron ding event doon. Dito nga pala, ganito ang mga nangyari. Ngayong araw nga pala, meron kaming pupuntahan. Magpipintura nga pala kami ng puntod. Dito nga pala, bumili na kami ng pampintura at brush. Dito nga pala, habang nabiyahe kami, meron nagsabi na may event daw sa Cabs. Kaya naman, dadaanan nga pala namin. Titignan nga pala namin kung totoo ang mga sinasabi nila. Dito nga pala, meron kami nakita na nagkakarera na. Dito nga pala, parang totoo yun. Dito nga pala, natatanaw na namin. Nagulat nga pala dito si Papa Tampi dahil sobrang daming bike. Dito nga pala, idadaan muna kami. Tsaka nga pala, pagkatapos ng ginagawa namin ay babalik din ako dito. Siyempre nga pala, papayagan na ako ni Papa Tampi. Dahil nga pala, natatakot si Papa Tampi makipag-DS ako. Lalo na pag di niya alam. Dito nga pala, mga Don David, ay gusto niya lang akong gabayan. Kaya naman, mamaya-maya ay babalik kami dyan. Dahil nga pala, gustong-gusto makita ni Papa Tampi akong pumiga. Dahil nga pala, lagi ko sinasabi kay Papa Tampi na nag-ensayo na ako. Dito nga pala, mga Don David, ang gusto ko lang makalaban ay yung kasing tangkaran ko lang. Nandito na nga pala kami sa Panchong. Binuksan na rin pala ni Papa Tampi yung binili niya tent. Pagkatapos nga pala, naghalo na si Papa Tampi ng semento. Dahil nga pala, ididikit ni Papa Tampi yung lapida. Pagkatapos nga pala, nagpintura na si Papa Tampi. Dito nga pala, kasama si Tampo. Dito nga pala, walang ginawa si Tampo kundi maglandi ng kandila. Binuksan na nga pala ni Papa Tampi yung camping tent. Dito nga pala ay parang payong lang. Dito nga pala, sobrang dali nito itayo. Pagkatapos nga pala, naghalo na si Papa Tampi ng semento. Dito nga pala ay okay na. Bali nga pala, ito ang finished product. Kaya naman, uwi na nga pala kami. Pagka-uwi nga pala namin ay nagmadali na ako. Kumuha na nga pala ako dito ng medyas. Dito nga pala, mga Kadon David, sana umabot ako. Dito nga pala, mga Kadon David, ay sobrang nagmadali ako. Pagkatapos nga pala, agad akong pumunta sa aking bike. Papa Tampi din ay sasama. Dahil nga pala, naisipan niya rin sumali. Subalit nga pala, flat ang kanyang gulong. Dito nga pala, no choice siya. Dito nga pala, dinala ni Papa Tampi yung gulong. Papaayos niya nga pala muna. Dito nga pala, ipapunta na kami sa Cabs. Dito nga pala, pinagalitan ako ni Papa Tampi. Makikipag-DS ako at walang helmet. Kaya naman bumalik muna ako. Tapos nagsuot na nga pala ako dito ng helmet. Dito nga pala, nagpatuloy na kami. Dito nga pala, sobrang excited na ako pumiga. Dito nga pala, habang nabiyahe kami, meron napansin si Papa Tampi. Lubusan nga pala siyang namangha.
Angas na. Sabay dapat, sabay. Opo. Sino gumawa nan?
Wala, binili lang po.
Ah, <laughs> ay, angas ah. Angas guys, oh.
Yan, yes, yan.
<laughs> Oh, DDS kaya kay Don David? Ah, sige, okay, doon.
Dito nga pala nagtanong si Papa Tampi. Dito nga pala ang tinanong ni Papa Tampi kung meron pang event.
Guys, parang wala na guys. Tapos na ata yung event. Sayang, makipag-DS sana si Don David guys. Ayan oh. Makipag-DS sana siya guys. So, wala na, tapos na pala. Maraming bike kanina dyan guys eh. Oh. Yan. Sayang Don David, wala na eh, tapos na eh. No? Sayang, wala tayong makakalaban ng DS. Ayun guys, hindi kami nakaabot. Kaya sayang, walang kalaban si Don David. Sayang. Mapapanood ko sana at pinayagan ko pa naman makipag-DS pa. Ayun, handang-handa si Don David dito guys oh. Okay lang yan Don David, no? Wala eh. <laughs> Oh, hanggang dito lang ang aking istorya. Istorya namin ni Don David. Sayang, wala nakalaban ng DS sa malulupit na mga nakapixie, guys. Next time na lang.